Yun lang ba ang kaya mo? Kung yun lang naman din ang kaya mong gawin, hindi ka na dapat tawagin bilang isang reyna. Sabi niya sa nilalang na may halong pang-iinsulto. Pagkatapos magsalita ni Chris, ay ang mabilisan niyang pag-ihip ng mga buhay na dasal sa gulok na kanyang hawak-hawak. Habang pinapanood niya ang gabunan ng kanyang mga ginawa, bigla itong nagsisisuguran sa kanya, na tila gustong hadlangan ang kanyang dapat gawin. Subalit kahit anong gawin ng mga ito, hindi nila kayang gawin ang pigilan siya. Pag-ihip niya sa kanyang gulok ng mga dasal, bigla namang natigilan ang mga gabunang sumusunod sa kanya dahil sa pagtigas ng kanilang mga katawan. Habang tinititigan ng mga gabunan ang anino na sumuot sa kanilang mga katawan, dito na sila nakaramdam ng takot. Nang malaman ito ng reyna ng mga aswang, agad naman itong sumunggab dahil sa galit. Subalit bago pa man ito tuluyang makalapit sa kanya, napuluputan na ito ng hindi mabilang na mga anino. Kisap mata ang pagitan, nang biglang hatawin din ito ng hindi mabilang na mga pag-atake ni Chris. Pagkakita ng gabunan sa nangyari sa kanilang pinuno, ay hindi masukat ang galit ng mga ito. Pagbagsak ng katawan sa Reyna, tanging pag-iyakan na lamang ang nagawa ng mga gabunan. Kahit naghingalo na ang mga ito, alam ni Chris na hindi na ito makakaligtas. Maya-maya lang, naramdaman niyang tumigil na ang puso ng aswang ni Reyna. At kasabay nito, ang paglakad nitong si Chris sa mga gabunang nadakip ng mga engkanto. Siguro naman, alam niyo na natalo kayo sa pagkakataong ito. Kahit anong gawin niyong pamamaraan, alam niyong hindi kayo makakatakas sa aking mga kamay. Ang kuwebang ito ang magsisilbi ninyong hantungan. Paglapit niya sa isang gabunan, agad naman niyang tinapyas ang yuko nito na animoy isang punong nakatayo. Matapos itong makita ng ibang elemento, halos hindi ito mapigilang magmakaawa para sa kanilang mga buhay. Maya-maya lang, bigla namang natigilan itong si Chris nang magsalita ang isang gabunan.
Sino ka ba? Bakit mo kami ginaganito? Hindi ka naman namin kinakalaban ah. <laughs> Ang galit ng mga taong binibiktima ninyo, lalo na sa mga sabongerong naglalaho na lang, ang nagsasabi sa akin na alisan kayo ng karapatan para mabuhay sa mundong ito. Ito ang pagtatatandaan nyo. Hanggat nabubuhay ako, patuloy kong lipulin ang mga kagaya niyong masyadong mapanakit sa mga tao. Sagot niya sa mga gabunan. Kasabay ng pagsalita nito ay ang pagtarak ng kanyang sandata sa isang gabunang malapit sa kanya. Halos tumagos ang gulok na yon sa bahaging likuran ng aswang, na agad naman itong ikinamatay. Maya-maya pa, muli naman niyang pinutulan ng ulo ang isa pang gabunan na taas noong nakatingin sa kanya. Nang natira na lamang ang isang gabunang nakipag-usap sa kanya, doon na siya nag-umpisang magtanong sa ibang lahing kakilala nito. Wala akong sasabihin sa'yo. At mas lalong hindi ko sasabihin sa'yo ang lahat na nalalaman ko. Sagot ng isang gabunan. Ah, sige. Bigyan kita ng panahon para magsalita pa. Huwag kang mag-alala. Balita ko, may kakilala kang pangkat ng mga sungaw. Pwede bang sabihin mo kung saan namumugaran ang mga ito? Sabi niya. Habang patuloy na pinapagapang sa katawan nito ang isang hibla ng anino ng engkanto. Kahit anong gawin mo, hindi ako magsasalita. Ah, ilayo mo sa akin yan. Sige, magsasalita na ako. Hindi ko alam kung saan kanilang kuta. Pakawalan mo na ako. Wala kang makuhang impormasyon mula sa akin. Sigaw ng gabunan. Habang pilit nitong nilalabanan ang pumapasok sa kanyang sistema. Nang malaman niyang ayaw talaga itong magsalita, agad siyang nagdesisyon na tapusin ito at putulan ng kamay. Paghataw niya sa gabunan, nagsisisigaw naman ito dahil sa pagkaputol ng kamay nito. Kahit naghirap na noon ang aswang, pinatuloy pa rin nitong si Chris ang pagkawala niyang awa sa mga ito.
Ayon kay Chris, na ang mga demonyong nakagawa sa kanya ng karumaldumal, hindi niya ituring na isang likha na kaawaan. Dahil kapag pinakita mo ang awa sa mga ito, hindi ito magtatanda at gagawa lang ito ng kasalanan. Matapos niyang paghiwalayin ang mga galamay ng gabunan, wala na itong nagawa kundi magpalupasay sa lupa habang naghihintay ng kanyang kamatayan. Papikit-pikit na rin ang mga mata nito bilang isang tanda na sobra na itong nahihirapan. Ilang saglit lang ay agad nang itinarak ni Chris ang kanyang gulok sa tiyan ng gabunan. At nakita niyang tumagos ito sa likurang bahagi nito. Mabubuhay ka pa sana kung sinunod mo lang ang aking gusto. Alam mo, ako ang klase ng mandirigma na nagtitira ng buhay sa kalaban upang magawa nitong maikalat sa kanyang buhay ang lahi at ang iba pang angkan. Sayang gabunan, buhay ka pa sana kung talikuran mo ang iyong prinsipyo. Paalam, wika ni Chris. Matapos niya yung sabihin, hindi naman makapagsalita ang gabunan dahil sa lubhana ang kanyang natamo sa kanyang buong katawan. Ilang saglit lang, nagpasya na itong si Chris. Natuldukan na ang kanilang digmaan. Bago niya tuluyang wakasan ang buhay ng aswang, sinisigurado niya munang makikita niya ang lahat niyang mga kasama na kanina pang binawian ng buhay. Ginawa niya ang mga bagay na yon upang mas lalo pa siyang katakutan at kagalitan nito. Matapos ang mga pangyayari, agad na niyang itinarak ang kanyang gulok sa dibdib ng gabunan. Kaagad itong nawala ng buhay dahil halos mahati ang puso nito. Dahil sa napakatalas na gulok ni Chris. Maya-maya lang, tanging tunog na lamang ng paniki ang kanyang naririnig. Bago niya tuluyang iwan ang yungib, nilagyan pa niya ito ng sabulag ang lahat ng bangkay para hindi ito makita ng mga taong magawi kung sakali man.
Paglabas niya ng kuweba, dali-dali naman siyang naglakbay pabalik sa kanyang baryo. Nakahinga naman siya ng maluwag noon dahil mababawasan niya ang mga nilalang na napatuloy na pumapatay na mga mahihina na antingero at albularyo. Magaman marami siyang makakalaban sa kanyang nagawa, wala na siyang nagawa kundi panindigan ang kanyang prinsipyo at paniniwala. Pagdating niya sa kanyang tahanan, naabutan niya ang kanyang lulang nagbubungkos ng mga gulay, kagaya ng sitaw at mga talong. Meron kasing kumuha sa kanila sa mga ito para tubuan na rin pagdating sa palengke. Bali angkatan ang sistema nila. Kahit ganun ang gawain ng lola niya, kahit papano, may perang darating sa kanila. Sa paglipas ng isang araw, balik naman si Chris sa kanyang mga gawain sa baryo. Maigi niyang inaalam ang maaring lugar na pagkita-kitaan ng mga malalakas na antingero na mga mananabong ng manok. Merong nakapagsabi sa kanya noon na nasa malayong lugar ang mga ito at merong nagpapanggap lamang na mga mangmang para makapasok sa malalaking sabungan. Sabi niya sa kanyang sarili, maging kasabik-sabik ang tagpong yon para sa kanya. Subalit may kaakibat din itong panganib dahil sa kapag hindi nagustuhan ng mga ito ang takbo ng laban, maghihiganti ito sa ibang paraan. Ayon sa mga sabongerong gumagamit ng agimat sa mga sabong o laban nila, hindi lang mga bunggaitang sabongero ang makakalaban niya. Sa pagpatuloy ng kanyang pagtatanong-tanong sa kapwa niya sabongero, doon niya nalaman ang pagbisita ng grupo ng mga sungaw sa kanilang lugar kapag sumapit ang huling araw ng bawat buwan. Ayon sa mga mananabong na meron ding mga alam, walang naglakas na humarap sa mga ito dahil sa napakabagsik ng alaga nito na magpapanggap na manok sa laban. Dagdag ng ilang sabongero din na magmulang namatay ang kanyang lolo Turo, palagi na noong nagpapakita ang mga sungaw upang maghanap ng makakasagupa.
Animoy ang baryo nilang maraming nakatirang antingerong sabungero ay parang gatasan ng mga ito. Dahil sa mga nalaman nitong si Chris, napag-isipan niyang unahing sagupain ang mga sungaw bago ang mga kaanak nitong nagtataglay ng hindi pa nasusukat na mga abilidad o nalalaman pa nitong si Chris. Dahil sa malayo pa ang huling araw ng buwan, kaya marami pang pagkakataon itong si Chris na bisitahin ang mga kaibigan niya sa baryo. Mas lalo pa niyang hinasa ang mga tari ng kanyang lulo na ginagamit sa mga laban nitong manok. Hindi lang sa paghasa ng talim, gawa ng natural na itong matalim noon pa. Ang kailangan lang niyang gawin ay ang paghusayan pa ang nakabaon ditong sumpa, na kung sino man ang makakalaban nito na merong aral sa kaliwa, ay kusa itong gagana at dudurog sa mga kalaban. Ito ang una niyang pinalakas dahil ito ang sandata pagdating sa ganong abilidad ng mga kalaban na gamit sa itim na kadiliman. Mas pinalalim din niya ang kabal sa tangan-tangan niya na siyang babaunin ng kanyang pambato. Yun ang natatangi niyang paraan para mapantayan ang mga sungaw na kalaban. Habang maigi itong naghanda si Chris, hindi niya napapansin ang mga paglipas ng araw. Nang malaman niyang dalawang araw na lang ang lilipas para dumating ang huling araw ng buwan, mas lalo pa niyang pinaghandaan ang pagtatagpo nila ng mga sungaw. Mas pinalakas din niya ng husto ang pisikal na katawan ng mga tandang na gamitin niya dahil dito nakasalalay ang bigat ng mga aral na kanyang ipabaon sa mga alaga niya. So mga kaermitanyo, alam kong marami sa inyo ang nakakaalam tungkol sa grupo ng mga sungaw. Nabanggit ito sa nakaraang mga content natin dun sa isang story natin. Alam nyo yun. Yung story natin na inabot ng dalawang taon. Para masundan natin ng maaga ang karugtong, huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa ating channel. Maraming salamat.